Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay November seventeenth, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter eighteen, verse thirty-five to forty-three. Malapit na si Jesus sa Jericho, at do'y may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig nitong magdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret, sabi nila. At siya'y sumigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ng sigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Kaya tumigil si Jesus at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit nga ito at tinanong ni Jesus, "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" "Panginoon, ibig ko po sanang manumbalik ang aking paningin," sagot niya. At sabi ni Jesus, "Mangyayari ang ibig mo. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Noon din nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa gospel natin ngayon, narinig natin na mayroong isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan. Alam niyo po, during those ancient Israel, pag ikaw ay bulag, wala kang identity, wala kang security. Kaya itong bulag na to, ang nire-represent nito ay hindi lang yung physically bulag siya, kundi wala rin siyang lugar sa lipunan. At habang nakaupo siya sa tabi ng daan, ano nangyari? Narinig niya na si Jesus ay dumarating. Hindi niya nakita si Jesus, pero narinig niya. Dito ay ipinapaalala sa atin na ang ating pananampalataya ay nagsisimula from listening, from hearing. Kaya anong ginawa niya? Sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin."
Ito yung messianic title na ibinigay ng bulag kay Jesus, anak ni David. Ibig sabihin, kinikilala niya si Jesus bilang tagapagligtas. Napakahusay, hindi ba? Samantalang yung mga Pariseyo, yung mga nakakakita sa kanya kay Jesus, hindi nga siya kinikilala. Pero isang bulag, kinikilala siyang anak ni David, kinikilala siyang tagapagligtas. Ngayon, habang sumisigaw siya, pinatigil siya ng mga tao dahil naiingayan sila. Pero anong ginawa niya? Mas lalo pa siyang sumigaw. Yung faith natin ay hindi dapat natatabunan ng rejection. Dapat patuloy pa rin. Kaya, ano ang ginawa ni Jesus nung marinig? Jesus stop and ask. No? Huminto siya, tumigil siya at tinanong, ano ang nais mo? Hindi dahil hindi alam ni Jesus kung anong gusto ng bulag. Pero ang gusto ni Jesus, marinig mismo sa bibig niya ang pagdedeklara kung ano ba ang kailangan niya. Ano ang sabi ng bulag? Panginoon, ibig ko pong makakita. Tingnan mo yung bulag. Napakalinaw ng kanyang sagot, ibig ko pong makakita. Hindi nanghihingi ng pera, hindi nanghihingi ng limos. Ang gusto niya, siya ay makakita. Kaya, Jesus healed him and He followed him. Yung tunay na himala, hindi lang yung pagbabalik ng paningin, kundi yung pagbabalik ng direksyon ng buhay. Paano natin ito marerelate sa ating pang-araw-araw na buhay? Kapatid, maaring ikaw ay hindi ka bulag sa mata, pero may bahagi ng buhay mo na hindi mo makita ng malinaw. Hindi mo makita, hindi mo malaman what will be your next step. Hindi mo maintindihan bakit nangyayari ang mga sugat na meron ka. Maaring hindi mo makita ang purpose ng buhay mo ngayon. Hindi mo makita yung halaga mo. O baka nga, hindi mo makita si Lord sa gitna ng gulo. Kagaya ng bulag sa gospel natin, may mga tao ring nagsasabi sa'yo na, tumahimik ka nga dyan. Huwag ka nang umasa. Pero tingnan nyo, kahit na gaano ka-desperado yung bulag, hindi niya pinakinggan yung mga taong nagda-down sa kanya. Kundi ang pinakinggan niya, yung nagsasabi sa kanya ng tumindig ka, pinapatawag ka niya. Maybe today, ngayong Lunes, Jesus is asking you, ano ang nais mo?
What is your prayer? Jesus is asking for your specific, hindi yung generic prayer mo, hindi yung scripted mo, kundi yung totoo, yung galing sa dugtong ng puso. Siguro ay gusto mong sabihin, Lord, paghilumin mo ang puso ko. Lord, palayain mo ako from anxiety. Lord, bigyan mo ako ng direksyon. Lord, tulungan mo akong magsimulang muli. At gaya ng bulag, hindi lang niya nirestore or ibinalik yung paningin niya. Same thing with you. God is restoring you. Ibabalik niya rin yung ability mo. Pero huwag kakalimutan na sumunod sa Kanya, kagaya ng bulag. Sumunod kay Jesus with clarity, peace, and purpose. Let us pray. Panginoong Jesus, tulad ng bulag sa tabi ng daan, lumalapit ako sa iyo ngayon. Alam mo kung saan ako hindi nakakakita. Hindi nakakakita ang aking puso. Hindi nakakakita ng pag-asa. Hindi nakakakita ng direksyon. Hindi nakakakita ng pananampalataya. Huwag mo, Lord, hayaan na masanay ako sa dilim. Hipuin mo ako, liwanagan mo yung landas ko, at gabayan mo ako kung saan mo ako gustong dalhin. Ibig kitang makita, Jesus, and I want to follow you. Amen. Friends, i-share natin yung gospel na ito sa ating mga kapamilya, kaibigan, kaklasmate sa G C. Malay mo, upon hearing this gospel, makakita sila in the eyes of faith. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.